Maraming tao guys, oh. Tapos na sila sala guys, oh. Marami mga picture guys, oh. Ito pa guys, yung picture guys. Ayan guys, ay. Ayan guys. Maraming tao guys, no? After nila, no? Kasi last day nila ngayon, ayan. Last day. Ayan, last day, ayan. Kalas. Ayan si Bordio. <laughs> Pero guys. Akil kalas. Yan, birthday guys, oh. Nagyayakapan na sila guys kasi tapos na. Ayan, biso-biso. Biso-biso. Ayan. Meron pa dito guys, biso-biso. Ayan. Ganun sila guys. Parang sa atin is Pasko. Ayan, meron dito. Ayan, marami. Ayan, mga kababayan. Ayan, mga biso-biso. Ayan, meron pa isa. Oh. Ayan guys, oh. Marami dito guys sa amin accommodation guys. Ayan. Hindi ko alam kung ano kasi last day nila ngayon yata, tapos kakain na sila ng regular na, magiging regular. So napakasaya nila, meron biso-biso dito, meron nagpicture-picture, ayan, mga kaibigan nila. Ayan, ang oras dito ay mag alas 7 na. Ayan. Ayan, may mga biso-biso. Ayan. Ang dami. Ayan, ang ating mga kababayan. Ayan, nandito. May kamayan dito, nagkakamayan, nagbiso-biso. Ayan, ang dami. Ayan, kanya-kanya. Ayan, maraming si Cossack. Ayan, may naghalik, halikan, nagbiso-biso. Dito, marami tayong mga kapatid na Muslim. So, tapos na ang ano nila. Ayan, may mga picture taking sila dito. Ayan. Kasi, siyempre, remembrance nila. Oh. Oh. Remembrance. Ayan, magkanya-kanya sila. Ayan, nandun pa sa, oh. Oh, doon, oh. Oh. Ayan. Ayan, ano, dito pa dalawa. Ayan. Ito ating mga kapatid. Ayan. Masaya lang sila guys. Parang ano rin din to guys eh. Parang mga, ayan, biso-biso yung dalawa. Mga picture yun, dalawa. Ayan, ayan.
Ay, sino pa dito sa kabila, ayan. Yung ano, kasama. Masaya din sila eh. Ayan, oh. Yan, kumustahan. Ayan, normal lang yun sa kanila guys. Ito dito, nandito pa sa ano. Ayan, meron pang ano. So, nandito yung mga ano. Yan, nagpi-picture picture taking, yan. Yan, meron pa dito. Ayan, nagkakamayan. Ayan. Sila. Na, may nag ano pa dito guys. Ayan. Ayan, mga, ayan, nagbago mga, ay. Ayan. Anak natin. Ayan, may mga picture taking dito guys. Mga Amerikano. Ayan guys, mga Pakistani. Ayan, meron pa dito. Meron pa dito. Picture taking. Ayan, sa Laiko. Ayan. Ito pa. Ayan, meron dito nagmarites. Ayan. Ayan guys. Mga marites. Oh, meron pa rin sila. Oh. Ayan, meron dito. Masaya lang dito sa aming compound guys dahil marami, oh. Oh. Meron pa si ano, oh. Pinipicture niya, oh. <laughs> So, ganun lang. Tapos, ikot-ikot lang tayo dito guys kasi marami nga tao dito. Ayan. Yan. Ayan, may biso-biso. Ayan, mga biso-biso, hi. Ayan, <laughs> okay, biso-biso. Ayan, ano, Eid Mubarak. Ayan, may pakindi. Ayan, namimigay ng kindi. Ayan. Ayan. Ayan guys, sa mga Muslim guys. Oh, biso-biso daw, gusto daw niya ng videos. Oh. Ayan. Yun lang guys. So, si Kosak, so. <laughs> Oh. Punta tayo doon sa kabila. Yan, ganun lang guys. Oh, meron pa dito guys. Oh. Ayan, meron pa dito. So, maraming ano dito guys. Oh, may nagpicture pa dito guys. Oh. Oh, sa dito. Oh. Oh.
Oh. Oh. Oh, dito, oh, dito pa. Ah. Yan, oh, oh. Oh, meron pa dito, oh. Oh, oh. Hi. Ayan, guys. Marami dito, guys, oh, picture, oh. Si Kusak, oh. Ganun yung kaligayahan nila, guys, oh. Mag-picture-picture lang, oh. Guys, oh. Tapos sila si Kiki, oh.